Venus, kumusta ang sitwasyon dyan sa Albay at ano-ano yung mga lugar na binaha dyan?
Yes, Aga, nagpapatuloy ngayon ang isinasagawang preemptive evacuation sa Barangay Masarawag, Guinobatan, Albay na pangunahing apektado ng pagbaha sa probinsya. Dahil sa malakas na pagbuhos ng ulan na naranasan ng probinsya ng Albay simula kahapon bunsod ng low pressure area, iniutos ni Governor Noel Rosal na magsagawa ng preemptive evacuation sa mga residente ng Purok 4, 5, 6 at 8 ng Barangay Masarawag, Guinobatan na pangunahing apektado ng pagbaha. Kanina nagsimula na ang paglilikas sa mga residente at inaasahang aabot sa 643 na pamilya mag-evacuate ngayong araw. Magsisilbing evacuation center ng mga residente ang Mauraro Community College at Mauraro High School sa bayan ng Guinobatan. Samantala, nananatili pa din na suspendido ang face-to-face classes sa lahat ng level ng pampubliko at pribadong paaralan sa probinsya ng Albay. Aga, sa ngayon, maayos naman ang panahon sa probinsya at walang gaanong naitatalang malalakas na pag-ulan. At yan muna ang update mula rito sa Legazpi City, Albay. Balik sa iyo, Aga.
Maraming salamat, Venus Palies.